Gabi-gabi ka ba nag-o-open ng Facebook at saka nagsuscroll pero hindi mo alam kung paano mag-monetize? Tapusin mo yung video na to kasi by the end, alam mo na kung paano ma-monetize or maging eligible sa monetization program ni Facebook. First question is, paano ka maging eligible para ma-monetize ka sa Facebook? So first, dapat i-comply mo talaga yung terms and community standards ni Facebook. Second is maging compliant ka sa Facebook monetization policies saka content monetization policies. Second question is, paano ko malalaman na eligible na ako sa content monetization program? So first, dapat na-on mo na yung professional dashboard mo or professional mode, okay? So, dito mo yan makikita sa three dots na yan, okay? Tapos, diyan mo mismo makikita ng tools kung saan eligible ka na or hindi. Third is, paano ko naman ma-maximize yung earnings ko? Try mo mag-create, okay, ng different, uh, video lengths at saka formats. Kagaya ng Reels, okay? Sa Reels, meron dyan fifteen to thirty seconds, thirty seconds to one eighty seconds, or one eighty seconds mismo. Diyan mo talaga makikita kung ano talaga nagustuhan mismo ng mga viewers mo at saka followers mo. At hindi lang yan, gumamit ka din ng story, okay? Kasi pwede ka din kumita mismo sa story at saka pag-post ng photos at saka text. Last question is, paano ko naman malalaman if magkano talaga ibabayad sa akin ni Facebook, especially sa Reels? Actually guys, babayaran ka sa Reels sa qualified viewers, sa engagement mismo.